We are here at Marshall's on my birthday. Titingin lang kami ng boots. Kasi nag-lunch kami sa Denny's. Tapos katabi to ng Denny's. So, might as well look, 'di ba? Para siyang ano, oh. Para siyang, ah, ano yung place dun sa ano na binibila natin ng shoes? Para siyang Payless. Yung style nung display niya.
Ah,
Ito, maganda to, oh, Sorel. Ay, parang ganito yung bigay sa'yo ni ano, Tita Steph, oh. Waterproof pala siya. Tsaka, oo, yan, di ba?
okay, eto.
Ayan, oh, insulated, waterproof. Magkano yung ganito? Ayan, one hundred twenty-nine, oh, di ba? Ang mahal. Pero meron mga sale tulad nito, oh, sixty-nine ninety-nine. Skechers naman to. Ano, it's not on sale. That's the actual price. It's sixty-nine ninety-nine. Oh, look at this.
Sorry, interested ako sa shoes.
Cool. So, ayan. Ganito yung loob ng Marshall's. Actually, ang kailangan talaga namin ay winter, uh, winter boots. So, yan ang target natin. Pero hindi ko alam kung afford ko yung mga... Pero kasi ganyan talaga yung mga presyo kapag ano eh.
Please, yung loob oh.
Oo, kapag ma magandang brand, yung mga talagang ano, insulated.
Uy, sakto lang sa
Medyo mahal talaga siya. Pero ayun, depende talaga kasi ito, oh, tignan niyo to, forty-nine lang. Kaso hindi siya ano, hindi siya pang winter. Ano lang pala to, Forma boots.
Sakto lang yung mga ganyan.
Sakto lang. What size is that? Ito size ko to, oh, ladies eight. Naka-according to size kasi siya. Oh, taray, cowgirl. Yung iba kasi Forma boots.
Size niya ba is like tight?
No, no, no. There, it, it says ladies eight. So are you ladies eight already? Ang laki naman na ng paa mo ngayon. Sa bagay, magsasocks pa kasi. May sinukat kasi si Adi, ano, Sorel na red. Pero nakalagay kasi dito na size, ladies eight.
Minus thirty oh.
Oh, yan, ganyan nga nakasulat yung ano, tsaka waterproof. Ay, mura lang, oh. sixty dollars lang. Ang liit naman.
Akin lang yan.
Ah, kay Adi pala. Kala ko sa'yo eh.
Dapat medyo malaki kasi ano eh, yung socks eh.
Yung socks pa, mm-mm. Teka, ikot ko muna kayo dito sa Marshall's para lang makita nyo.
Ikot ko yung red.
Ayan. Malaking-malaking building siya. Walang window sa labas. Yung mga building kasi dito, square na ano, parang, parang square na building na walang windows.
Tingnan ko siya.
Ganun yung mga style. Siguro kasi ano eh, pag winter heated.
Ayan. Tignan natin kung anong meron pa dito. So, here we have bags. Parang ano lang siya, guys. <laughs> Parang S M department store. Ayan. Very, very S M. Ah, ito may mga watches. Tignan natin kung magkano yung mga watches. Mura lang to sa Pinas yung mga ganito eh. Ayan. I think ano to. One, ay, ito fifty-nine dollars. Uy, ayan ako. Hi! Ito mga, mga toque, caps. Ayan. Ito yung, kaso pag ganyan walang lining sa loob, tatagos yung lamig eh. Hmm, tignan natin. Pag clearance, ganyan, twenty-four dollars. Mahal pa rin, guys. Mm, mga scarves. Parang S M talaga. Very S M, pero mahal version. Oh, speaking of S M, oh, ayan daw. S M. Literal. Kasi naman ang mga brand, ayan, Steve Madden. Kaya medyo mahal. Tingnan natin to. Meron naman mga, mu-, ano, mura-ish yan. Mura na yung lagay na yan, thirty-nine dollars. Pero wala akong bet dito. Very tita. <laughs>
Ito na pila na red shoes.
Hi. Fila na what?
Na red shoes.
Pero hindi pang winter.
Hindi.
Oh, sino may gusto ng Nine West na medyas? Pak, Keds na medyas. Steve Madden na medyas. Under Armour na medyas. Calvin Klein na medyas. Oh. Totoo to ah. Hindi katulad yung sa Shopee na branded socks pero ano lang. <laughs> China Keme. Ay, ang cute ng ano. Bumili na kami kahapon ni Adi sa Dollarama kasama si Ebony tsaka si Mark ng mga mittens, socks. Kasi mura lang sa Dollarama, maganda din, maganda din naman yung quality. Mm, mga bra, nakasabit lang siya. More socks. Oh, taray, nakarating dito ang bench. <laughs> Very S M pala dito. Pag gusto ko palang mag-aliw na ah, hindi naman bibili, window shopping lang. Tapos gusto kong ma-feel na nasa S M ako. Ayan. sixteen ninety-nine. Yung mga fluffy shoes na fluffy, parang house shoes lang. Masarap isuot pag winter. Ito twelve ninety-nine. Oh, Steve Madden. Ito nine ninety-nine. Pause. Uy, ang cute nito. Bet ko. Ano kayang loob nito? Sana fleece. Mukha naman. Ito, um, nine ninety-nine. Uy, tempting. It's my birthday today, so should I get One for myself. Naks, may pera ka. ten dollars lang naman, guys. Eto ako ulit. Hi! Ayan, mga pajamas. Ah, maleta, ayan. Uwi na tayo ng Pinas. <laughs> Masyadong mahal dito sa Canada mabuhay, char. Ah, mga neck pillow, mga pang baby, toys. Nako, wag dapat pumunta si Adi dito. Alam niyo naman yung kahit thirteen years old na, hilig pa rin sa laruan. Ito, mga Halloween costumes, ah, mga pang pets, more Halloween costumes. Eh, no, isang floor lang siya na parang S M department store. It has everything. Uh, most things that people need. Mm, ito, mga pagkain ng pets. Uh, pillows, mga beddings. So, dito area na to pang ano na to, mga home yan, mga, mga kumot, throw pillows, yung mga containers for the home, mga throw pillows, ito yung mga lalagyan na aesthetic, mga acrylic containers, journals, boxes, um, hangers, <laughs> mga social na hanger, rugs. Diba? Very S M. So, ganito pala ang Marshall's. Yan. Pero, I guess compared to yung mga luxury store, siguro mas mura-mura dito. Parang kumbaga nga S M department store. Ayan. Sige. Ikot pa tayo. Ano pang meron dito? May mga baskets. Pero maganda dito, hindi ka mapapagod kasi nandito na lahat. Pero maliit lang siya. Tsaka hindi maingay dito, pansin nyo. Walang loud music or, di ba, very, very kalmado. Ito, mga tita items, pang women. Dito home, yan, may mga konting furniture. Uh, dito mga bath and body. Naku, huwag tayong lalapit dito. Baka tayo ay matempt. Napakarami ko pang toiletries from Pinas. Yan, ito na yung portion na kailangan ko iwasan. Mga bath and body stuff. Matitiis ko yung mga damit tsaka mga shoes, pero itong mga bath and body stuff, delikado tayo dito. Yan, mga skincare, pak, patay tayo dyan. Beauty essentials. Um, oy, ang cute ng mga coats. Siguro hinahanap na ako nila Mister G and Adi. Saan na ako napadpad? Ay, ito yung mga puffy ano oh. Mga puffy coats.
Reebok. Check nga natin kung magkano yung price nito. Nakalagay clearance. So, this is... Hindi natin makita. Ayan! sixty-nine ninety-nine. Insulated siya. Na puffy coat na. Ayan, ganyan siya kahaba. Parang knee length. Tas meron din yung mga ganito, yung fleece yung loob. Hmm, yayain ko nga dito si Adi. Pakita ko sa kanya. Ay, ang dami. Oh my gosh. Okay. Oh, meron mga ano lang, forty-nine ninety-nine. Uy! Seryoso ba? Hilfiger, oh. forty-nine ninety-nine lang. Baka hindi naman lahat, forty-nine ninety-nine. Check natin tong Tommy. Tommy, Tommy, how much ka? Ay, mahal naman to, one twenty-nine. Wait, pero meron siyang yellow tag eh. Baka naka-sale siya. Okay, pinaasa ako. Kala ko talagang forty-nine lahat. Baka hindi lahat. And daming, pinakamarami, pinakamarami Reebok. Ay, ito merong ano, tignan nyo. Starting at eighty-nine ninety-nine. Um, starting at thirty-four ninety-nine. Ito Steve Madden. Kasi naman nakalagay starting. Hindi sinabing yun yung presyo. Yana. Uy, ang ganda nito. D K N Y. Pero starting at ninety-nine ninety-nine.
Jeez, I've been finding you <laughs> everywhere.
Yeah, because I was going to call you and tell you that all the puffy jackets are here. Tsaka yung mga parka.
Okay.
Look, everything's here.
I was at the shoes.
Ooh.
I was interested in the shoes.
Ay, hindi ako ma-shoes. Ma-coat ako.
My shoes ako.
So, ah, my gosh.
I'm going back.
Ang dami kong gusto, guys. Kailangan natin magtrabaho ng bongga para makabili. Wala pa po tayong work. So, paano tayo makakabili? Ito pala mga ano, mga tempered glass, ganyan. Pero mga ano to, mga chargers, cables. Uy, alam nyo, may bus kasi papunta dito eh, bus eighty-one. Galing dun sa Chinook um, train station. So, pupunta ako dito one of these days habang nasa school si Adi tsaka nasa work si Mister G. Siguro sa ano, sa Monday. Monday or Tuesday, punta ako dito mag-isa para malibot ko siya talaga. Titingin lang. Dapat naka-heavy breakfast na ako para hindi ako magutom. Although may Wendy's naman na malapit dito, medyo mura-mura naman. Kung magbo-burger lang naman. Yan. Okay. Dito may nakalagay. Ito for men.
Miss ko na mag-high cut shoes.
Okay. Ano, ano bang... Si Adi, ang daming ano gusto eh. Sabi ko nga kailangan ano, may part-time job na rin siya para mabili niya. Eh, bago pa lang naman kami dito guys. Siyempre eventually, pag nakaalagwan na kami, makakabili na kami ng mga wants. Sa ngayon kasi, mga needs pa lang yung pwede kasi nga, si Mister G pa lang yung may work. Tapos, kaumpisa lang niya. So, yung ano ni Mister G, yung sweldo ni Mister G, enough lang pang rent namin. <laughs> Rent and groceries. Sa ngayon. Ayan, ayun si Mister G, nagtitingin ng ano, winter shoes. So, yun na. Yun na yung ano, buong Marshall's. No.